Kumusta, mga kaibigan? May napansin ka rin ba? Sa panahon ngayon ng Tinder, TikTok at low attention span love, parang may kakaibang hatak ang mga lalaking 40 anyos pataas sa mga babaeng nasa 20 o 30 taon. Bakit ganon? Hindi sila kasing kisig ng mga gym bros. Hindi sila flashy. Hindi rin sila palasigaw sa social media. Pero parang magneto, hinahanap-hanap sila. At bago mo isipin na ito ay dahil lang sa pera, kotse, o sugar daddy status, hindi ito yun. Ang totoo, ang pinaka naaakit na babae sa kanila ay yung mga matatalino, grounded, at may depth. Anong meron sa mga lalaking ito? Ang sagot, matatagpuan sa sinaunang pilosopiya. Oo, Stoicism. Isang disiplina na isinabuhay ng mga Romanong emperador gaya ni Marcus Aurelius, Seneca, at Epictetus. At ngayon, ibubunyag ko sa iyo ang anim na katangiang hinahanap-hanap ng mga babaeng may utak, mga katangiang hindi lang nagpapatingkad sa isang lalaki, kundi ginagawa siyang di malilimutan. Kung gusto mong malaman kung paano maging lalaki na hindi lang hinahangaan, kundi iginagalang, panoorin mo to hanggang dulo. Dahil baka ito na ang simula ng tunay mong transformation. Alam mo kung ano ang pinakapangunahing dahilan kung bakit napapatingin ang mga babae sa isang older man? Hindi yung muscles, hindi yung boses, at lalong hindi yung kotse. Ito, ang lalaking kalmado, kahit nagkakagulo na ang buong mundo. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "The happiness of your life depends on the quality of your thoughts." Sa madaling salita, kung magulo ang utak mo, magulo rin ang mundo mo. Pero kung malinaw ang isip mo, kahit anong bagyo, hindi ka natitinag. Ito ang lalaking hindi nagwawala kapag may problema. Hindi sumusuko kapag iniwan. Hindi nagmumukmok kapag nalugi. Alam mo kung bakit? Kasi hawak niya ang sarili niya. Yan ang tinatawag na emotional mastery. Yung kahit may sunog na sa paligid, siya ang tipo ng lalaking may presence na parang tubig, malamig, kalmado, pero malalim. At oo, mga bro, yan ang hanap ng mga matatalinong babae ngayon, hindi yung gwapo lang, kundi yung tahimik pero matatag. Yung pagkasama mo, parang may armor ka, kasi alam mong hindi siya madadala ng emosyon. Hindi siya marupok. Sabi ni Epictetus, "We can't control events, but we can control our response." At ang lalaking may ganitong mindset, hindi lang siya attractive, siya ang klaseng lalaking pinapanalangin nila. Kaya, kung gusto mong maging kalmado pero kinatatakutan, hindi reactive kundi dominante sa emosyon mo. Dito pa lang, sa unang katangian, pwede ka nang lumamang sa 90% ng mga lalaki.
Alam mo kung bakit maraming babae ang nadidismaya sa mga lalaki ngayon? Dahil ang dami sa atin, naglalakad pero walang direksyon. May galaw pero walang layunin. Sabi ni Seneca, kung hindi alam ng tao saan siya papunta, walang hangin ay favorable. Kahit gaano pa kalakas ang hangin, kung hindi mo alam kung saan ka papunta, paikot-ikot ka lang. At ang lalaking ganon, nakakapagod. Kaya kapag may isang lalaking may malinaw na direksyon, may sariling prinsipyo, at hindi basta-basta naaapektuhan ng opinyon ng iba, boom, siya ang stand out. Siya yung lalaking hindi mo kailangang pilitin kasi alam niya ang gusto niya at pinaninindigan niya ito. Alam mo ba kung anong pakiramdam ng babae kapag kasama nila ang ganitong klaseng lalaki? Parang nakasakay sila sa barkong hindi matitinag ng bagyo. May tiwala sila. Kasi may leader silang sinusundan. Tulad ng sabi ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing what a good man should be. Be one." Hindi mo kailangang ipagyabang, ipakita mo sa gawa. Kung ikaw ay lalaking alam kung ano ang tama at ginagawa mo yun kahit hindi uso, ikaw ay bihira. Ikaw ay magnet. Dahil ang paninindigan, yan ang bagong sex appeal. Tanungin kita, ilang lalaki na ba ang nakita mong nag-collapse dahil lang sa breakup? Ilang lalaki ang iniwan ng babae, tapos biglang parang gumuho na ang mundo nila? Pero ngayon, isipin mo to, isang lalaking iniwan din. Nalugi rin, nabigo rin. Pero hindi sumigaw, hindi nagwala, hindi nagpost ng kung ano-anong emong quotes. Tahimik lang siyang tumayo at nagpatuloy. Yan ang stoic resilience. Yung tibay ng loob na hindi maingay, pero ramdam. Sabi ni Epictetus, hindi mahalaga kung gaano kasakit ang bumagsak. Ang tanong, babangon ka ba? At paano? Sa mundo ngayon na puno ng drama, ng cancel culture, ng instant reactions, ang lalaking tahimik pero matatag ay parang ginto. Rare. At alam mo kung anong klaseng babae ang naa-attract sa ganitong lalaki? Yung matatalino. Yung pagod na sa mga lalaking balat sibuyas. Yung hindi na impressed sa pa-victim. Hinahanap nila ang lalaking kayang yakapin ang realidad, kahit masakit, pero hindi nawawala sa hulog. Ang stoic resilience ay hindi lang kakayahang tumayo. Ito ay yung lakas na kahit wasak na ang puso, buo pa rin ang dignidad. At sa mata ng isang babae, yan ang tunay na lalaki.
Sa panahon ngayon ng filters, instant gratification, at toxic positivity, ang pinaka-rare na lalaking makikita mo, yung kayang tanggapin ang totoo, kahit masakit. Ang tawag dito sa Stoicism, amor fati, ang pagmamahal sa kapalaran. Hindi lang basta pagtanggap sa kabiguan, kundi pagmamahal dito. Sabi ni Marcus Aurelius, "Accept whatever comes to you." At hindi niya ito sinabi habang nakaupo sa spa. Sinabi niya ito habang pinamumunuan niya ang Roman Empire sa gitna ng giyera. Amor fati ang dahilan kung bakit ang lalaking stoic, kahit nadapa, hindi niya kinaiinisan ang pagkakamali niya. Niyayakap niya ito. Bakit? Kasi alam niyang bawat sugat may tinuturo. Sabi nga ni Seneca, walang gantimpala ang maaaring palamutin ng isang alahas ng walang friction. Paano mo mapapakinang ang sarili mo kung ayaw mong maranasan ang init, ang pressure, ang friction ng buhay? Kaya ang lalaking kayang tumingin sa sarili niyang flaws at hindi matakot, yan ang tipo ng lalaking hindi fake. Hindi siya nagpapanggap. Hindi siya nagpapalakas ng loob gamit ang kayabangan. Buo na siya kahit may lamat. At sa mata ng isang babaeng totoo, yan ang pinaka-sexy. Hindi yung lalaking perpekto, kundi yung lalaking totoo sa sarili. Yung hindi nahihiya sa pagkakamali dahil alam niyang doon siya hinulma. Tanong, pag may biglang nangyaring masama sa buhay mo, iniwan ka, nawalan ka ng pera, may nagkasakit, paano ka magre-react? Yung karamihan, natataranta. Nagtatapon ng emosyon, nawawala sa hulog. Pero ang stoic na lalaki, handa na. Hindi dahil gusto niya ang hirap, kundi dahil pinaghandaan niya ito. Ang tawag dito, premeditatio malorum, ang pag-iisip ng pinakamasamang pwedeng mangyari, bago pa ito mangyari. Sabi ni Seneca, he robs the problem of its power by rehearsing it beforehand. Pinahihina mo raw ang problema kapag hinaharap mo na ito sa isip mo, araw-araw. Habang ang ibang lalaki ay nababaliw sa breakup, crisis, o rejection, ang stoic man, tahimik. Kasi tapos na siyang matakot. Sa utak pa lang, dinaanan na niya lahat ng posibleng sakit. At yan ang tunay na confidence. Yung hindi galing sa ego, kundi galing sa paghahanda. Alam mo kung anong epekto nito sa babae? Stability. Presence. Yung tipo ng lalaki na kapag kasama nila, parang kahit anong mangyari, ayos lang. Kasi hindi siya magpapanik. At sa mundo ngayon na puno ng unpredictability, drama, at overreaction, ang lalaking stoic na kayang humarap sa pinakamalala ay parang bato sa gitna ng bagyo, tahimik, pero hindi matitinag.
Gusto mong gawing bakal ang utak mo? Simple lang, 5 minuto lang kada araw. Isang tanong lang ang kailangan mong sagutin tuwing umaga. Ano ang pinakamasamang pwedeng mangyari ngayon? At paano ko ito haharapin? Hindi para matakot. Hindi para mangamba. Kundi para maging handa. Para hindi ka magugulat. Para sa oras ng sakuna, ikaw ang pinakakalmado sa buong kwarto. Sabi ni Epictetus, "First, say to yourself what you would be, then do what you have to do." Sabihin mo muna sa sarili mo kung anong klaseng lalaki ang gusto mong maging, tapos simulan mo sa maliliit na aksyon. At itong 5-minute journaling, yan ang unang hakbang. Tahimik, malalim, pero makapangyarihan. Gawin mo to araw-araw at mararamdaman mong unti-unti kang nagiging bato sa gitna ng bagyo. Sa mundo ngayon na puno ng ingay, ng notifications, reklamo, rants, at walang katapusang opinyon, ang tunay na kapangyarihan ay hindi na nasa dami ng sinasabi mo, nasa katahimikan mo. Ito ang The Art of Commanding Silence, isang sandata ng mga Stoic Masters. Ang lalaking hindi kailangang sumigaw para marinig, hindi kailangang magpakitang gilas para mapansin, sapat na ang presence niya. Sabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events." At ang lalaking may disiplina sa sarili, lalo na sa bibig, siya ang nagdidikta ng lakas ng kwarto. Gusto mong malaman ang pinaka-underrated power move sa isang usapan? Ganito lang. Makinig, hindi para sumagot, kundi para umunawa. At kapag may tanong sa'yo, huwag agad sumagot. Magbilang ka ng 5 segundo sa isipan mo. Oo, 5 segundo ng katahimikan. At sa katahimikan na yon, lahat mag-a-adjust sa'yo. Hindi ikaw ang hahabol sa tempo nila. Sila ang babagal para sa'yo. Sabi ni Seneca, "To live is an act of courage." At sa panahon ngayon, ang tahimik na lalaki, yung hindi takot sa silence, yan ang matapang. Kaya mo bang hindi sumabat agad? Kaya mo bang titigan ang mata ng kausap mo, ngumiti ng bahagya, at hintayin siyang mag-adjust? Dahil, pag nagawa mo yan, bro, you just showed dominance without a single word. At ang mga matatalinong babae, hindi sila nahuhumaling sa lalaking madaldal. Hinahanap nila yung lalaking kontrolado ang sarili. Yung lalaki na sa katahimikan pa lang, may bigat na. Dahil minsan, ang pinakamakapangyarihang bagay na pwede mong sabihin ay ang hindi mo sinasabi.
Kung bukas, may babaeng makikilala ka, at siya'y hindi ordinaryo. Siya yung tipo ng babae na kikilalanin ka, hindi lang sa itsura mo, hindi lang sa trabaho mo, kundi hanggang sa kaluluwa mo. Handa ka na bang ipakita kung sino ka talaga? Handa ka bang tumingin sa kanya sa mata? Tahimik pero buo, walang acting, walang pang-impress, kundi may lalim na hindi niya maikakaila. Dahil tandaan mo to, bro. Ang mga Stoic masters tulad nina Marcus Aurelius, Seneca, at Epictetus, hindi sila pinanganak na matatag. Ginawa nila ang sarili nila. Pinanday sila ng disiplina, ng katahimikan, at ng pagtanggap sa hirap. At ikaw? May pagkakataon kang gawin din yan. Paano ka magsisimula? Simple lang. Simulan mo sa 5 minuto na journaling. Sanayin mo ang sarili mo sa intentional silence. At imbes na labanan ang kapalaran mo, yakapin mo ito. Lead your life with depth, not noise. Presence, not performance. At kapag na-master mo ito, hindi mo na kailangang humabol sa kahit sinong babae dahil sila mismo ang makakaramdam, ito, ang lalaking hindi ordinaryo. Wala nang susunod na pagkakataon, wala nang perfect timing, wala nang bukas na siguradong darating. Ang pagbabago ay nagsisimula ngayon o hindi kailanman.